Ayan, good afternoon na po, guys. Ayan, mayroon po silang huli ng isda po sila. Ayan, yung mga mga isdang mga gwapo.
Inay.
<laughs> Inay talaga. Ayan, silang lima. Ayan, grabe. Ang dami nilang isda, mga bulinaw yan. Ayan, pinanananggal pa lang nila sa pukot.
Moro kami. Patay tayo kukulog dito ito.
Ayan.
Sibot dito bro ya, tagyan.
Ayan, daming ano.
Ayo ayo masuk bro.
Ansang sibot? Anong lalagyan mo dyan?
Ta. Pukot nga kuan.
Ayan. Maraming guys, oh, maraming isda. Hmm, sarap.
Kanan balanak.
Oh, ayun si Admin Arbal. Say hi. <laughs> Magaling na rin siya mangisda. Siyempre, kasama niya yung kanilang mga
Magaling nga sumisid sa walang ilaw.
Ayos ka dyan. This is my vlog.
Shout out! Hindi, totoo na pa out.
<laughs> Ayan si Kamot Vlog. Ito, oh. Ito ang pinakabata nilang kasama dito na binata pa po to, guys.
Binecolano.
Binata. Kung sino mga available dyan.
Introduce mo si Explorer.
Ayan. Exploring World. Mega love shoutout. Ayan si Kamot. Naniningkamot siya sa kanyang pag, uh, ano, sa buhay. O, di ba? Buhay na buhay ka dito. Isda na mga masasarap.
Grabe, nakukulo
Fresh na fresh. Sariwa talaga to. Ayan. Mega love shoutout Angelita Alday. Sisikoy. Mega love shoutout Matski T V. Sisikoy Servelio. Irene. Ah, syempre, yung si Nay Christy Ching at si, si Tay Sir Lee, the mentor. Ayan, nangunguha sila ng isda, Tay. Nay, hindi ako sumama kasi lima na sila. Wala na akong upuan dyan.
Kuwagait na manika kagabi na lang. Pagkuha ko yung lighter.
Oh, ang dami nilang isda. Hmm.
Ada di na <laughs> napuro ko di lagi.
Kita ako sa gitna umupo, ayan. Diba? Asan sila?
Ito.
<clears throat> Yan, tatayo tayo.
Lang.
Ay, data, inulit.
Ay, nulit tuloy. Lumabas. Oh, ito na. Aray ko.
Tinimpla mo na yung kinilaw?
Wala. Hindi ko tinimplahan.
All.
Nilagay ko sa freezer. <laughs> Naglinis ako guys ng bulinaw. Ganyan. Tinanggal ko yung tinik. Oh, 'di ba? Magkikilaw daw pero hindi ko tinimplahan. Nasa freezer. <laughs> Hindi pa sila nag-lunch. Siyempre, kaming lahat hindi pa nag-lunch kasi nag-aantay ng ganyan.
Ah,
Uy, kasarap ng isda.
Hindi ka maduha.
Isa-isahin nila yan pagtanggal. Ayan. Ito, malalaki kaya siya, guys. Ayan. Ay, ayan. Malaki na bulinaw. Ayan. Puti. Malaki na bulinaw. Sarap.
May lingaw na rin sa salok. Mata.
Wala naman, kaya di naman matamis sa salok. Malaking bagay na malalim na dyan kasi wala nang ingay.
Saan?
Diyan.
Pagsisinasari.
Kasi kung mababaw yan, maraming bata dyan.
Delikado na yan pala kasi malalim.
Malalim dyan.
Baha, anan ita. Hmm, buhangin.
Taob, guys. Oh, taob. Malaki ang oh, tubig.
Tapos may tigbang mo yan.
Ayan. Siyempre kasama na ako dito. Ayan, nasa bangka ko, guys. Ayan. Mamaya maliligo ako. Oh. Diyan, diyan, sa dagat.
Karan ko kay kailan mo ko
Ito siya, ilog to, guys. Ilog.
Hmm.
Yan.
Pero ko ko daw.
So, say cheese.
Na ayun na no.
Tingin mo na dito kay magpicture ako.
May man na nag may man na nagsasarapin lumuan ko.
Tingin, tingin.
<laughs> Kasi nung meron pa maay ko na natin hindi mo ako Valenzuela.
Yeah.
Tirador na kuno dit Samar.
Medyo malalaki pati yung ano,
Eh.
dilis eh, oh.